Magpiprito tayo ngayon ng isda. Labahita, oh, sarap. Ngayon gagawa ko ngayon ng ulam ng asawa ko. Kasi ito talaga pinakagusto niya. Gagawa ko ng tokwat baboy. Diba? Hindi ako kumakain ng tokwat baboy. Bali, para lang sa asawa ko to. Ito yung akin, oh. Oh, diba? Kanya-kanya kaming ulam. <laughs> Pero yung mga anak ko kumakain ito eh. Itong tokwat baboy kumakain sila. Ang kalat! Grabing kalat, oh. Meron pa akong tira. Ayan. Bigay ng hipag ko. So, kakainin ko kasi napakasarap. Nilagyan ko pa to ng labuyo. Ayan. So, kakain tayo ng kanin. Kaninang tanghali, ito yung niluto ko. Sabaw. Para sa mga bata. Nilaga to. Ayan, nilaga. Meron pa nga akong ginawang champurado, oh. Ito, iinitin ko mamayang gabi. Mamayang gabi kasi sayang naman. Gabi ko na lang to ulamin. Lumpiang toge, binili ko to sa palengke. Ayan, oh. Mamayang gabi. Ito na yung baboy. Tsaka black beans. Oh, meron ako dito para sa ano, tokwat baboy, pampaamoy. Ayan. Naglaba ako kanina eh. So, nasira kasi yung dryer ko kaya hindi ko pa siya maisampay. Pinatuyo ko na to. Okay na to. Natuyo na to. Bali, mamaya masasampay ko na to. Ayan. Okay. Sausawan. Let's eat na. Mamaya ko na tapusin to. Pagtapos ko kumain. Ito mamayang gabi. <laughs> Sayang, initin ko lang. Sarap. Iurong ka natin. Ayusin natin camera. Yan. Kakamayin ko na lang kasi ako lang kumakain ito.
Yung dalawa, kumain na ng ano, kumain ulit ng kanin.
And the last rule is everyone must have a simply splendid time.
Kahit hindi mainit.
Have a splendid time, Mr. Bull.
Enjoy the pool, everyone.
What shall we do first? Let's Find the water slide.
Laki. Sakit na ulo ko kanina. Uminom na ako ng paracetamol.
So, ito na naman yung isasampay natin kaya walang katapusan. Nagsampay ako kanina ng mga puti. Ayun muna inuna kong patuyuin kasi nasira yung dryer ko. So, ito ngayon. Pwede na dito patuluin kahit ano kasi wala na gano'ng gamit. Ayan. Maluwag na. Ayan, tuyo na rin yung mga puti na mga nilabhan ko. Tapos, ang daming kalat. Marami akong mga tutupiin. Makalat. Sobrang kalat talaga. Ganun talaga ang buhay. Hanggat meron ka pang maliit, paulit-ulit ang gagawin mo. Kunti lang yun yung sinampay ko. Actually, marami talaga ako nilalabhan lagi. So, <clears throat> binawasan ko lang yung aking mga labahin. So, meron pa tayo nakatenga. Oh, marami pa. Diba? Nagpapakulo pa ako ngayon ng baboy. Pinapakulo ko po siya sa may toyo. So, mamaya ko na ito ilalagay pagka medyo pakonti na yung sabaw. So, ngayon is magliligpit muna tayo ng mga kalat.
It's just like the swing in the park, Emily. Watch this.
Pati higaan.
N N B B E O O E O E O.